Paano malalaman ang account number ng Pag-ibig Plus Loyalty Card? So, ganito lang yan siya guys. Ang gagawin mo ay mag-download ka ng Hello Pag-ibig sa Google Play Store. So, yan, nakapag-download na ako dyan. Pag inopen mo yan, pindutin mo yung register. Tapos, I agree. Tapos, babalik ka dyan. Lalabas na yan guys, get ready. Tapos, okay mo ulit. Tapos, yung mga kailangan mo prepare. Tapos, continue. Kapag kinontinue mo yan guys, uh, lalabas na yung mga pipilapan mo dyan, pipictura mo yung loyalty card mo, tapos magsiselfie ka. So hindi na natin iano yung mga ganun guys kasi lalabas yung mga personal information ko kaya hindi ko na sasama sa vlog. So shortcutin na natin siya guys, ha. Kapag tapos ka nang nag-register, uh, lalagay mo yung mobile number mo, tapos yung password, tapos pindutin mo ulit yung login. Pagkatapos na, pindutin mo tong nasa baba, yung profile sa gilid. Pagkatapos mo niyan guys, ang lalabas dyan ay itong pinaka-profile mo na. Nakikita mo yung baba ng pangalan ko sa taas. Yung nasa baba niyan, yung account number ng Loyalty Card Plus na E U B Bank. Ang pangalawang option mo dyan ay yung pumunta ka sa E U B Bank. Doon mo itanong yung bank account ng Loyalty Card Plus. So, yun lang guys. Thank you.